Ayan nga, dahil maraming bisita si Amo, ayan, nagluto ulit siya ng paborito niyang recipe. Paboritong niluluto ni Amo pag may mga bisita siya. And bumili nga si Amo ng ganito and then kasi pupunta yung mga kaibigan niya dito mag-hotpot and sabi niya isugasan ko daw kasi lumabas ulit sila. Nag, uh, namalengke ulit sila, may bibilhin pa and ito pa siya. And uh, ito pa yung mga ano, iayusin ko. Yun, maghugas nga tayo. Yung dalawang alaga ko is nandoon, nag-ano sila. Ito is, ano hugasan ito? Hindi na yata ito hinuhugasan yung ganito. Oh. I-steam niya mo siya mamaya. Lagay ko lang dyan. Hindi na masyadong ano to. Konting ano lang dito sa gilid. Tapos ito naman, alam nyo ba mga kitsais, nung una kong nilinisan to, tinanggal ko yung mga itlog-itlog niya. Itlog pala yun yung itim-itim. Kailangan lang pala tanggalin yung parang, alam mo yung shrimp sa taas niya is parang may itim na parang ano, tae ba yun? Ewan ko, <laughs> ganun yata yun. So ayan mga kitsais. And then, first time ko linisan yun, tinanggal ko lahat ng mga itim. Akala ko is, ano ba, dumi ba yun? Sabi ni Amo is itlog daw, masarap daw yun. Ito talaga mga kitsais ang, oy, nahulog pa. Ito talaga ang masarap. Paborito ni Amo lalaki. Uy, iba na sa isipan yun, no? <laughs> But ayan, anyway, ganyan yung sabi ni Amo na ano, panlinis dito sa, ito na to ang pangalan nito. Basta hindi ko alam mga seafood eh. Yan, brush ko lang siya and ganyan kasi maglinis si Amo. Actually, si Amo yung naglilinis. Kapag may mga bisita si, si Amo, siya din yung naglilinis, siya din yung namamalengke, tapos ako sa mga bata. Pero ngayon is may binili sila na cake. Dito kasi magbe-birthday yung kaibigan niya. At ayan nga, dumating na nga siya and prinito na niya to. Ayan, nagluto na din siya ng seafood. O, diba, sabi ko paborito ni Amo, babae yung mga to. Nihahanda sa mga kaibigan niya. And ayan, siya na din yung taga-prepare at saka taga-luto. Pero ngayon is tinulungan ko siyang naghugas ng mga seafood. At ayan na nga mga kitsais, luto na. Okay. <laughs> Because this is your favorite, favorite <laughs> recipe. Oh, yeah, because it's good also. At ayan na, unahin namin tong kainin and mamaya na yung hot pot. After nga namin kumain ay hinugasan ko na itong mga plato ng mga bata. Hindi na din ako nag-video kasi andun ako sa harapan ng mga bata at saka uh, kasama ko sila amo at sa mga bisita niya. So iniwasan ko na din mag-video. Dito na lang tayo mag-video sa ano <laughs> sa kusina. Kasi may mga kaibigan sila amo na ayaw nila yung nagpapakita sa social media. Hindi lahat ng amo kasi is open-minded kagaya ng amo ko. So irespeto natin ang privacy nila. At ayan na nga mga kitsais, dinala ko tong basura na to kasi puno na and then mamaya ulit is magbabasura tayo. At nung bumalik na nga ako, sabi ni Amo is openin ko daw itong mga prutas na dinala to ng mga bisita. At dahil mapuro nga tong kutsilyo, so hinasa ko muna and then ayan, hugasan muna natin para malinis-linis naman.
And ayan, unahin ko tong hiwain. Tong, ito melon ba to? Melon. Lahat ng prutas na dinala ng mga bisita is uh, buksan ko na para walang may stock sa ref. Wala din lang naman kumakain dito kapag nag-stock ng mga prutas dito sa ref ni Amo. Uh, tatapon lang din ni Amo sa basurahan. Sayang din. At dahil O F W tayo, okay, gawain nyo din ba to or ako lang na O F W ang gumagawa nito, yung habang nag habang naghiwa ng mga prutas is kumakain din. <laughs> 'Di ba? Para hindi tayo magutom at tayo muna yung mauna bago yung mga amo natin. At ayan, naka-prepare na nga itong mga kit size lahat. And then dadalhin ko na doon sa kanila. At ayan na nga mga kit size, tapos na silang kumain. And ayan, makalat ang kusina, hugasan na natin. After ko nang hugasan, ayan, tapos na. And tignan nyo yung time. Sa wakas, tapos na din.